Judy Ann Santos, nakikipaghiwalay na kay Ryan Agoncillo. Isang malaking revelasyon ang lumabas kamakailan matapos mapabalitang nakatakda ng makipaghiwalay si Judy Ann Santos sa kanyang asawang si Ryan Agoncillo. Ayon sa isang malapit na source, matagal na raw may hindi pagkakaunawaan ang dalawa na pilit lamang nilang itinatago sa publiko. Napansin din ng mga netizen ang kawalan ng sweet posts at public appearances ng mag-asawa nitong mga nakaraang buwan. Sa kabila ng kanilang tahimik na buhay may asawa, tila hindi na raw nila malampasan ang mga problemang kinakaharap nila. Ilang beses na rin umanong nagtangkang ayusin ng dalawa ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng couples counseling. Gayunpaman, desidido na raw si Judy Ann na piliin ang katahimikan para sa kanyang sarili at mga anak. Hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag ang kampo ni na Ryan at Juday ukol sa isyu. Marami ang nalungkot sa balitang ito dahil isa sila sa mga itinuturing na ideal couple sa showbiz. Sa kabila ng kontrobersya, hiling ng publiko na maging maayos ang lahat para sa kapakanan ng kanilang pamilya. Patuloy pa rin ang pagbabantay ng mga tagahanga sa anumang update mula sa dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.